Bag, after ng thirty April, Your Honor, may nagpunta sa akin sa bahay. Ito po ay inaayos ako. Allegedly, by the camp of a certain James Kumar and Lisa Marcos through a common friend named Eric Santiago, alias Picoy. Ang pagkakaalam ko po dito, taga-Napolcom po ito. At ang kapatid po nito, isang P D E A Drug Enforcement Officer. Nakuha po sa bahay ng C C T V yung kanyang, ano, kasi naka-video call po eh. At ako, ayon, di umano, itong si James Kumar, interesado sa akin at naging subject ng kanilang three-way conversation na ako wag nang magsalita. Ngayon, nagkaroon pa ng mga series, series of uh, communication. Kahit ano ang hilingin ko, wag na akong tumuloy dito sa hearing na ito ngayong May seven.
Kung hindi ka tumuloy, papahuli rin kita.
Yes, Your Honor, alam ko naman po.
Papaaresto kita kung uh, hindi ka mag-attend dito.
Nagbiro pa nga ako, Your Honor. Ang gusto ko, loto. Walang problema. Yan ang inaantay. Yan ang inaantay ni Lam. Your Honor, kuha po yan. Yung conversation na yan.
Sandali, ba- bagong revelation yan. Am I correct?
Yes, Your Honor. Nung atrenta la, nung atrenta na after ng, ng hearing natin dito sa Senado, May one, may nagpunta po sa akin. At yun nga, yung tumawag yung Eric Santiago, video call. Kaya nga, sabi ko, teka muna, hindi ako nag-ano dun sa video call. Yung nga ang sinasabi, yung certain Kumar, James Kumar, allegedly, yung Bombay, sabi nga Bombay. Sabi ko, ano kinalaman ng Bombay? Ba't ako kakausapin ng Bombay? Hindi ko po kilala itong James Kumar na to.
Kilala ko yan.
Ako po, hindi.
Kilala ko.
Opo.
Kung, Kumsek, are you sure of your statements, ha?
Yes, Your Honor, kahit po patawag natin yung Eric Santiago ng al- pagkakaalam ko, taga Napolcom.
You, Kumsek, you invite uh, James Kumar and uh, yung isa, Eric Santiago, alias Pico, Napolcom.
Opo. Tsaka yung isa pa, isa pa raw kausap, allegedly, ito po, allegedly ah, si, si ano, Lisa Marcos, ito po yung, yung Lam.
Sandali, uh, si puro ka allegedly. Sino ang nakausap mo talaga?
Kasi po, yung, yung Eric Santiago po ang nagsasabi na interesado.
Paano mo nalaman? Sinabihan ka.
Opo, sinabihan ako na yung Kumar interesado sa akin.
True, sandali, sandali. Personal kayo nag-usap o cellphone?
Yung po kanyang, yung nagpunta po sa akin, naka-video, naka-video call po sila.
Sino yung nagpunta sa'yo?
Naka-video call. Si Romy Enriquez po.
Romy Enriquez. Kumsek, take note. Pumunta sa'yo, naka-video call.
Yes, Your Honor. Pina, pinadinig niya sa akin.
Anong sin- sinong nagsalita doon sa video call?
Yung pong si Eric Santiago. Ang si, ayun, interesado raw sa akin si James Kumar.
Anong sabi ni Eric Santiago?
Ang gusto pa nga, Your Honor, kausapin ako kung saan ko ano, gusto sa labas. Ang sabi ko naman, hindi, dito na lang sa bahay, dito kakausap, kakausapin. Ngayon, bumalik, bumalik sa kanya ng usap itong uh, si Picoyo, si Eric Santiago, at sinabi, teka muna, baka raw puro tadtad ng C C T V yung bahay nun. Mahirap.
So, covered, na, na-cover ng C C T V mo yung pagpasok ni yung nagdala ng cellphone, nakakausapin ka?
Yes, Your Honor. Nandun, nandun. Nakuha po, nandun kami sa dining eh.
Andun sa C C T V.
Sa dining po namin, meron po C C T V doon. Kaya capture po.
Yeah, palalim ng palalim ito yung investigasyon na ito. Ang dami ng tao na involved.
Yung nga po, no, yung ang pag, ano, no, na nagulat din ako dahil after lang nung, nung April thirty na, na hearing, bakit may ganun? Sabi ko, kung, kung ito,
So this happened after the hearing. First hearing natin.
after po May one, May one, bago po ako interviewin ng, ano bang radio station to? Bali, ang interview ko noon, eleven thirty. So dumating ito mga ten past ten o ten, ten twenty-five o ten thirty. Ganun po eh.
So therefore, nakausap mo si James Kumar.
Hindi po, yun lang yung nagsasabi na ang, ang ano no, ang interesado sa akin, yung James Kumar, at ito yung naging, nag, ako yung naging pag-uusap nila nung nag-usap sila na three-way.
Sino yung three-way?
Three-way.
Nag-usap ng three-way.
James Kumar, tapos yung isa pa eh, na yung parang Lisa na ano, yun po yung ano.
So anong pinarating sa'yo?
Yung nga po, wag nang magsalita. Para wag na siya magsalita. Kasi ang mangyayari dyan, papatayin yan. Kaya padre, sabi nga gano'n nitong nung kaibigan ko, hindi natin maano kung anong desisyon niya. Kasi yan, nagulat din. Nagulat. Nagulat siya doon sa nangyari. Lumabas yung, pang, yung ano niya, yung trabaho na yan eh. Yun yung ano, pero wala akong mapapangako sa iyo. Hindi. Hindi, sabi pa nga ganun, magiging director ka. Sabi pa nga sa kanyang ganun, magiging dir- director siguro sa gobyerno, Your Honor.
Director ng ano? Sino magiging director? Ikaw?
Yung kausap, yung nagpunta sa amin.
Yung kausap mo?
Kasi, sabi niya, ikaw naman, si, yung, yung Romy Enriquez, Your Honor.
Sino yun? Sino? Romy Enriquez. Kasi,
Ngayon, ikaw naman ang handler dyan eh. Hindi, hindi. Sabi niya, hindi ako handler niyan. Iyan, may sariling isip yan. Inaano nga niya, eto. Kaya niya, sabi pa nga niya, sinabihan ko yan, padre. Sinabihan ko yan to si Kuya Jonathan na Wag nang ano kasi eh, nag-uumpugan yung Duterte at saka Marcos, baka madamay siya. Sinabihan ko yan. Yan po yung word ni Romy Enriquez doon sa C C T V.
Unang tanong, bakit nandoon siya sa bahay mo? Si Mister Romeo Enriquez.
Bumisita lang po siya na bilang kaibigan at may dalang ano, uh, candy.
Yun lang.
Apo. Kasi nga, kasi nga po, napanood niya po ako noong April thirty. Napanood po niya ako doon yung sa, ano, nagkaroon po ng Senate hearing noon, April thirty, kinabukasan May one. May one. At eh, napadaan lang siya sa bahay. Ngayon, ang, nung nag-uusap kami, nagkukwentuhan kami patungkol dito sa Senate investigation, ang sabi niya, tumatawag sa kanya itong Eric Santiago na ano, sabi niya, kilala mo naman yun. Oh, sabi ko, kilala ko yung taga Napolcom.
Do, do you think uh, kasama yun sa plano niya pagpunta sa bahay mo na mag-uusap sila or kuwan lang, coincidental lang na tumawag si Santiago?
Tapos, ay, hindi ko po alam kung meron na silang previous na pag-uusap o ano man po. Basta yun lang po.
Kaya nga, that, that very important na i-submit mo to this committee yung unedited uh, recording para kinakailangan natin yun.
Mister
Yes, Your Honor.
Mister Chair, how can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited?
Yes. We, we will,
Knowing this, this, uh, knowing this person who has a lot of uh, criminal records, Mister Chair.
well, we will seek the, the expertise of the P N P Anti-Cybercrime Group. Alam nila yan kung yan ay uh, pinagputol-putol o unedited yan. So, yung buong recordings mo, okay lang sa'yo kung papuntahin ko sa iyo yung P N P Cybercrime Group para to retrieve the recording. If it's okay with you.
Your Honor, at eh, Your Honor, ay parang hindi naman po sa, maganda yung sinasabi ni ano no, ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun. Ako po, Your Honor.
Alam mo, alam mo, Mister Morales, alam mo, Mister Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko.
Hindi, ah, Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
Problema ko yon. Yung ka- mga kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, in- ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, uh, dali, dali, order, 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 please, silence. Please do not question uh, Senator Jinggoy dahil trabaho niya yan bilang senador at vice chairman ng committee na magtatanong sa iyo. Pero kung sinasabi mo na nasaktan ka dahil ikaw akusado ka pa lang, siya konbiktado na, tapos pinapalabas na masama ka, well, that's your opinion. Please, uh, kasi insulting yan on the part of the of this committee. Hindi lang for, sa person ni Senator uh, Jinggoy, pati ako as chairman, para bang uh, harap-harapan.